Tagdako sa Juyo ug Malunay.
Nan
Ang natangko ka. Na. Ani tinalo.
dagko kimpat sa una, barato ro kayo.
Oh, si oh, tagdako lagi.
Pila?
Dako, usa dako ba?
Hmm, na.
Lima ka buok ng singko.
Nan.
Centavos.
Busog na kay ka na.
Ay,
Luhos kita kahurot ng singko ron.
oh, wala. Kanang kape wa pa'y bayad.
Gagmay pag yun kayo. Walay bayad ng kape?
Oh, patimbaon lang kanang taro.
Ah. Nan.
Malagay? Una ya kundi.
Pila itong bugas sa una? Tuloy.
Tuloy dos pagkaminyo na to.
Tul, tuloy dos. Dili mo to tinakos no?
Gantang.
Aw, ginantang.
Dili kilo.
Dini kililo. Gantang kay daghan naman na.
Ay na.
Wala naman ang gantang ro no?
Wala na. Kilo na ron.
Kabot po ka sa una ng maharana mang, mang checks.
Ah, oo.
Puting pa kayo.
Oo, oh, mao na ikuha. Mao na trabaho na mo sa una.
Kakanta yung kag dili kahat. <laughs> Day.
Pero wala, wala maroy sine.
Duyog-duyog. Wala na.
Hmm, sa una ito.
Ay naisine pero mahal.
Na, nasa gyapon.
Hmm.
Kanang Dipolog ron. Wala ko.
Calamba. Calamba sa una.
Oh.
Uso katong sini sa una.
Oh.
Balik-balik. Baski balik-balik pa.
Una. Wala pa man ko'y T V.
Oh, wala P T V.
Hmm.
Pilay uyab nimo sa una. Nang giharanahan nimo.
Ah, wala pa to'y balanse. Kay kuyog-kuyog man ani. Makaraan. Wa, ulitawo.
Mailihan.
Oh. Baile. Dili pa disco.
Baili pa man to.
Suga pa. Kirimo.
Primos.
Oh.
Kali limnon niyo sa una.
Ay, kasagaran tuba niyo.
Tuba ano na.
Hmm.
Nana gyud ang tuba sa una.
Tuba niyo. Dili mawala na.
Kulapo.
Ako.
Dami kay sa unang panahon kay barato ra palalito.
Oh. Ay, mao ra man balansiha o imong ikuan karong panahon na mao ra man kay kanang mamaligya po ka isda sa una.
Okay. Barato po.
Oh. Kalisod pa po ka pag halin na. Nya, ang problema lang kay dili matiner imong isda. Wa kay ay.
No, way ice gyud sa una.
Oh, wa pa.
Asin ra to.
Ha?
Asin.
Asin bulan. Ito na ikuan. Ugmay mo. Halinon din na arong adlaw.
Bali no.
Hmm. Mura na problema.
Pero di talagsa ra po madubok sa una no.
Oo. Oh,
Kay maski wala kay ice.
Sa una, sa istorya sa kong amahan, sa taga-Naburo dito sa aw, dugay dito kong kapuhan ka na buro si Maon.
No.
Kanang istorya nila niya, kanang buntod ingon aron tingkong talod.
Mm.
Aw bukan kunog tuko ng bunuan ino matumba. Agyan ang isda.
Reward.
Wala, hindi tao. Mo istorya galing kay sa una. Apiki pa mo tao.
Sa una gamay ra man tawo.
Oo.
Karon high-tech pa tawo.
Kanilang man, kanilang man na sa pagka sa ako lang kay na may mga magulang na kao kasi Benito, kasi si San Carmen.
Tulyo. Mm.
Tulo na ako na matag malamdag hini, tulo na kabuk balay. Oh, hini lang, hini lang. Gawa sa isla, gawa dito sa ilang hinir na pe. Ng sisoy, hindi na sa loob.
Gamay pa kayong balay sa una dire.
Oh. Kanay, ako ko'y balay ini, wa may balay no. Isla man eh. Una may kapag takot na eh, anang pagka sila na ho. Takot ang bato. Yung pa may dakop ni buhag bato anong niya ito.
Hmm, wala, wala pa.
Dagat, pagang.
Pagang.
Oh, patukan ako itong kanal-kanal nga ito.
Okay, dagat pa man guro ni.
Hmm. Muna naka
Kinsa pa'y kapitan ato dire? Di kuan man to, teniente man guro to sa una.
Tininte. Oh, Tininte Pino.
Teniente del barrio.
Sa una, sa Tininte pa si Dupino ini, kaning manla, sakop pa sa Mindanao.
Oh.
Sakop ni. Pagka kapitan na si anang dakaw na, si Piling, si ikuha sa Pandalaga. Ano na Pandalaga na ron. Dahil si Tonyo ni Ruben. Wala biya tao ning manla sa una ron.
Hari-hari ako di kayo ma... Um, oo na.
Naburo sa una, eskwela ko nang naburo sa ni ang kuwan nila, Nung Jorge,
Lambe.
Oh.
na Papabayo, si Ludoy Sinas, katong si Amahan nilo, ito,
Siya nga lang na to.
ha? Oh, ya. Balo, buhay magkasiloso, maestra mo to.
Patay na.
Paano?
Patay na.
Ay. Agyang balay nila,
Wala na po.
uh,
Uba kay ato man pa ingon sa kong Dinay, ingon.
Hmm. Hmm.
Nga kay puyo ko mo ato'y buot.
Kinsa may gapuyo.